Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. By the way, hindi ko to madalas sinasabi, but I am Dr. Erdy Fadrigilan, isa akong cardiologist at ang aking subspecialty ay electrophysiology. Ito ang field ng cardiology kung saan ang aming ginagamot mainly ay mga pasyente na may abnormal na tibok ng puso. Kaya Heartbeat Doc ang pangalan ng channel na to. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. Maraming salamat sa pag-share, sa pag-like ng video, at sa pag-comment na rin. And nice to meet you all finally. By the way, sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang importanteng topic tungkol sa cholesterol at yon ay kung paano natin mapapababa ang triglycerides kung nakita natin na sa ating laboratory ay mataas ito. Mayroon na akong video na nagawa tungkol sa pagtest ng cholesterol o ng lipid profile at ilalagay ko yung link para mapanood ninyo yon kung mayroon kayong time. Pero sa video na ito, magfo-focus ako doon sa triglycerides. Ang triglyceride ay isang uri ng fat or ng taba sa ating katawan at ito ay may importanteng role. Ang role nito ay siya ang nagdadala ng energy sa ating mga cells, specifically ng fat, para ito ang maging source ng energy ng metabolism ng ating katawan o yung sa mga normal processes na ginagawa ng ating maliliit na cells. Pero unfortunately, pag ito ay tumataas, ay tumataas din bahagya ang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso at pagkakaroon din ng stroke. Kaya importante na mapababa natin ito at mapanatili sa normal na levels at lalong mas maigi na mas mababa ito sa mga pasyenteng mayroon ng sakit sa puso o nagkaroon na sila ng stroke before. Isang paalala lang, kung kayo ay kukuhanan ng dugo para sa cholesterol or para sa lipid profile, ang fasting ay recommended. Although, doon sa part ng cholesterol, hindi naman talaga affected na yung total cholesterol saka yung HDL kahit mag-fasting or hindi. Pero recommended pa rin mostly na mayroong fasting ng around 8 to 12 hours. Pag sumobra ito sa 14 hours, over-fasting na at pwedeng magkaroon ng pagbabago dun sa cholesterol levels. Hindi na ito yung totoong cholesterol level na makikita sa inyong dugo. Paano ba natin mapapababa ang triglyceride kung ito ay mataas or normally more than 150 milligrams per deciliter? Unang-una ay ang pagkakaroon ng tamang timbang. Kailangan ang ating timbang ay nandoon sa range ng ideal body weight. At may dalawang paraan kaming ginagawa, tinitignan yung height at tinitignan yung ideal body weight. Meron din simpleng computation para dito at tinitignan din yung body mass index. Yung body mass index naman ay related din sa height kasi doon nako-compute ang body surface area at yung body mass index para sa mga Asians na 17 to 23 ang considered normal. Anything lower than 17, underweight na yon, at anything na mas mataas sa 23 ay considered na overweight. Importante na kung mataas ang ating timbang ay mapanatili natin ito sa tamang timbang para sa ating height.
Pangalawa ay ang pagkakaroon ng exercise. Ang exercise ay isa sa mga pinakamabisang paraan upang mapababa ang ating triglycerides. Base sa resulta ng mga studies at sa recommendations, best na magkaroon ng minimum na 150 minutes ng exercise sa isang linggo. So pwede na 30 minutes a day at 5 days a week. Pwede na rin ngayon yung tuloy-tuloy na 150 minutes sa isang weekend. Yon ang minimum to around maximum na recommended ng 300 minutes per week. By the way, ang paglalakad ay isa ding considered na exercise. Sa isang bagong lumabas na study, ang pinakamaigsi na recommended ay 2,500 steps. Kasi sa minimum na 2,500 steps a day, bumababa na ang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso at pagkamatay dahil dito by 7%. At ang ideal ay around 7,000 steps. After 7,000 steps, I'm sure naalala niyo pa yung 10,000. Pero sa bagong study na to, after 7,000 steps, wala nang masyadong benefit. But of course, if you want to lose weight, mas maraming lakad ay mas maganda pa rin. Ang pangatlo naman ay ang pagkakaroon ng tamang diet. Hindi lang diet na mababa sa red meat tulad ng pork, ng beef, kundi yung mga diet na may healthy fat. Saan ba natin nakukuha yung mga healthy fat? Ito ay maaari nating makuha sa mga isda na nakukuha sa dagat tulad ng tamban, tulad ng tuna, ng salmon, and even sardines. Pag tayo ay madalas kumain nito dahil ito sa kanilang magandang contents ng omega-3 fatty acid, ay napapababa nito ang triglycerides. In fact, isa sa mga supplement na fish oil ay nakakapagpababa ng triglycerides, kaya yung mga matataas ang triglycerides ay binibigyan sila ng supplement na fish oil. Ang mga nuts ay importanteng sources din ng omega-3 fatty acids tulad ng almonds, ng peanuts, at iba pang mga nuts. Sa prutas naman, ang avocado ang mataas sa healthy fat. Kaya yung sama-samang ito, no, yung exercise, tamang diet, tamang pagme-maintain ng ating timbang, ay malaki ang maitutulong. Dapat din tayong umiwas sa bisyo, lalo na ay ang pag-inom ng alcohol. Dahil ang alcohol ay natatransform sa sugar at kung tutuusin, isa din itong form ng sugary drink. Aside sa red meat, actually, mas malaki ang impact kung tayo ay magbabawas ng carbohydrates, lalo na yung mga simpleng carbohydrates tulad ng asukal. Kasama na dyan ang mga sugary drinks, ha? Yung mga soda, soft drinks, o kaya yung mga sweetened fruit juices. Pag tayo ay malakas uminom nito, ay ito ay nakakataas ng triglycerides kasi ang sobrang calories na galing sa kanila ay ginagawa ng ating katawan into triglycerides para imbakin or ipunin ng taba. Sa mga simpleng carbohydrates, kasama na dyan yung mga white flour. Kaya yung mga pastries tulad ng mga mamon, ng cake na gawa sa white flour na sobrang refined, ay pwede ring makapagpataas ng ating triglycerides. Kung nagawa nyo na ang lahat na ito, Pwedeng ipaulit ang inyong lipid profile after 3 months at tignan natin kung bumaba na ang inyong cholesterol, specifically ang inyong triglycerides. At kung hindi pa rin ito bumababa, mas mainam na magpakonsulta kayo sa inyong mga doktor kasi baka kailanganin nyo na ng ekstrang tulong tulad ng mga gamot. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Please, pa-like, pa-share ng videos. And if it's not too much to ask, kindly subscribe sa aking channel at i-click nyo na rin yung notification bell para malaman ninyo kung meron akong mga bagong videos. I am excited to see you next time.